Mga kaibigan, nasa ikawalong araw ng aming Caminong experience. And I want to share today about meeting different people. Yun, isa sa mga pinaka-regalo ng Camino sa mga naging pilgrim. Naranasan mo ang Diyos sa pagkatao ng mga tao nakakasalubong mo sa daan. And I want to tell you two. One at the very beginning and one kahapon lang. One at the very beginning, we got lost on our day 2 at napunta kami sa forest. Medyo nakakatakot, naglakad ng matagal, wala kami nakitang tao. Until may nakasalubong kami ng isang mama, ang pangalan ay Vidal, na nalaman na kami ay naligaw. Siya po ay naiwan ng kanyang gagawin sana at sinamahan kami ng 2 kilometro paglalakbay hanggang sa tinuro yung tamang dapat landas na dapat kunin namin para bumalik sa tamang Camino path. Imagine nyo, no? Iniwan ng lahat, naglakad ng 2 kilometro para lang samahan ng dalawang dayuhan na hindi niya kilala para matulungan. Ganyan po kabait, ganyan kalalim ang experience namin ng pasalamat sa Diyos na nagpadala ng mga tao na tilang anghel para tumulong sa amin. Kahapon naman, pumunta kami sa Cathedral ng Logroño para makipag-concelebrate sana at nagpaalam po kami. Ang bait-bait po ng parish priest at ng obispo ng Logroño kung saan kami nag-concelebrate. Nagparamdam sa amin ng welcoming, nagparamdam sa amin na talagang tinanggap ng todo, nagparamdam sa amin na blessed sila dahil naka-meet ng mga misyonero at ng mga pilgrim. At naramdaman kami ang ligaya ng pagtanggap ng kapwa pare. So ang Camino ay punong-puno ng mga karanasan. Ang Diyos na nagpapakita sa araw-araw sa pamamagitan ng mga tao na na-meet mo sa daan. And I'm sure hindi lang dito sa Camino. Try to reflect sa buhay mo. Sino ang ginamit ng Diyos ngayong araw na ito upang iparamdam sa iyo na mahal na mahal ka niya? And as we say dito po sa Camino, buen camino.